Ay, that is got. Uy, sniper. Good size.
Ayusin natin tong arrangement ng mga isda. Baka baka mabilasa ba? Para fresh na fresh pa rin. Ano, sarap sigang sabawan to, mon.
Go.
Oh, kain mo pala.
Dami.
Oh, lawi oh. Mga lawi. Pailalim lang natin. Dito rin sa box na to. Para may bagong huli sa ibabaw naman. Dami din pala eh. Meron pa isang box dun. Puno yun, bo. Ruy, tusok na naman ako na to. Mono.
May masakit eh.
Oo.
Kain na lang yan.
Sampa mo na dito, Kap.
Uy, ikap oh. Buriri.
Napakikap. Uy.
Ang ulam-ulam lang, solve eh, no?
Kain.
Mo, tatlong ano pala yun, tatlong balik pala yung ikap niya.
Oh, may suga niya kasi pa madali ka. Ito.
Ganyan. Hindi yan yung matalas.
Latag natin. Malalaki mo na.
Latag, latag, latag.
Malaki. Jeff mo na saan.
Basta nila yung ito, ha?
Saka sa sabit mo malaki.
Hindi malakas yan, hindi malaki yan. Taas na lumabit ako. Oo, meron pa raw dito. Yan, lagay mo yung malaki, Kap.
Sarap na to oh.
Bo.
Good size sa'yo.
Abo, yan yung kakahuli ko lang, no?
Pero, perfect na fresh.
Yun.
Hindi mo natin ng yelo to.
Ano to kap?
Ang lawi.
Lawi. Lawitan.
Buhay pa iba eh. Grabe naman.
Pwede na agad ng yelo. Walong batch to man. O madurog. Ah, kami pang uwi.
Ito yung pangalawa.
Abaw ah.
Limon ang pangalan.
Eh, para mo kalaki bag. Bag, palit. Talakitok. <laughs> Palit na indong talakitok.
Dami rin pala.
Nagda isda, Bags. Baka may isda pa dyan.
Medyo. Wala na eh.
Wala na?
Oh, last 3. Okay.
Wag, wag. Yan, dito mo durugin. Yan.
Oh.
Galing.
Oh. Ano ah.
Yan. Oh, tama dito. Ito. Okay. Fresh na fresh ang huli natin. Ito agad. Okay.
Okay.
Ang lahat na mo.
Halo-halo.
Ha?
Halo-halo.
Sarap. Ito. Ayan. Butas naman. Okay.
Okay.
Secured.
Dapat. Halikan na, halikan na.
Fish on, pero maliit lang to. Kasunod eh. Maliit lang to. Pwede waras-warasin to. Oh, ngawit lang.
Tagal pa to, Bags.
Ano yan siguro? Yung pula maliit.
Malayo pa to, Bags. Dalawang maliit oh. 38 feet.
Nga, kaputi na.
Hindi na, naputi na. Dalawang maliit.
Nabula. Malaki rin.
Wala siya. Ah!
Uy!
Sarapan.
Ganda ng kain nyo.
Angat siya. Oh.
Maltag eh.
Gandang tama eh. Wait lang. Drop uli. Oops. Op, yan ang delikado dyan. Pag yung... Yan oh.
Sarap pa rin kap. Bibi pa lang, bibi.
Grabe ang tama eh. Ganda tama niya. Isa sa bunganga, isa sa baba.
Yun.
Thank you Lord.
Lagay na agad natin din sa excess para bugi pa siya.
Drop.
Kabila. Para legit na, fresh talaga. Oh, yun.
Lapo. Hop.
Kamag.
Lapok oh.
Sige.
Lapok na maliliit. Bags. Ay mga karabas, habang naglago-lo kami kanina, naisipan namin mag-jig. Eh nakahuli tayo ng isang peraso. So tuloy-tuloy lang tayo habang sila magluluto. Ang magluluto ngayon, si David at si Gulayat. Yan si David, ito si Gulayat.
Uy, baliktad na.
<laughs> Oo.
Ano yun? Fresh niya, noy.
Yun.
Ito, kung natin dito, mga lapu-lapu, mga karabas. Ito kaya, sigang na rin to. Ulo.
Huwag naman, huwag naman.
Ayaw mo to?
Huwag yan.
Ulo?
Pwede yan.
Pwede yan. Pwede rin.
Yan.
Yan.
Eh, sama na, boss.
Pwede sama dyan. Oh, yan na.
Sambu yan, noy, ah.
Yan, okay na yan.
Ito, asin to.
Sambu yan, noy. Pubutin yan, noy.
Meron ka rin mga isang buwan na yan.
Iri mo niya ulo.
Uy, wala na to tayo. Coach, dagdagan mo to. Pamutulin mo mga ulo ng lahat ng sigang natin. Yung katawan ni Prito. Ito mga specialist na eh.
Ayan, oh. Kangkong tsaka repolyo dyan, oy. Tandem kayo. May okra pa.
Kumatis talaga eh.
Wala eh. Ayan, sama-sama na yung lahat mo.
Sariwa.
Kahuli lang yan eh.
Ngayon lang.
Ilang ano?
Anong wala man?
Ano ba? Akat natin to ano?
Wala sinigang?
Meron dyan. Oo. Oo, may binigay natin dalawa ko kagapon. No?
Ah, bigay pala siya.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ay, tapos may kamatis pa pala.
Kompleto. Sarap. Asin.
Hmm.
Lagay lahat yan.
Yun. Biniyak na. Ay, iniwa na. Kay Raymond. Kay Raymond.
Tapos kain, balik tayo lagulo.
Kay Bugs to.
Laguluan.
Dugtong yung isa kanina lang.
Bu. Isang bira lang ah.
Yan.
Para ganun.
Nakalindigan.
Ito
Dalawang ulo na yun. Hindi ka mga dalawang ulo na ay.
Ha?
Dalawang ulo kay Raymond.
Ah, teka lang.
Mahal-mahal mo kay Raymond na no.
Oh, bu. Mahal ko kay Raymond. Hindi mapaparisan. Kahit si Mrs. pa. Yan, Mon. Mon. Yan. Oh.
Pero, dalawang ulo.
Tingnan mo si kay Raymond, boss, oh. Ulong ulo. Oh.
Ganyan nga.
<laughs> Kay Boss Jeep, kay Raymond, kay Kapitan, kay Bugs, kay Ping, sa akin, kay Jimar, Pinggoy. Ito sobra sa amin na. Sa Patadiro to.
Pagtunaw mo yan.
Sa Kusinero. Walang lamangan yan mga karabas. Partihan yan. Pag maluto may sa akin may bigay sandok ha. Ako magsandok.
Saan ibigay mo kay Kap?
Ito. Ito. Ito malit. Baka kasi makabagan si Kapitan. Boss eh. Ito Kapitan. Ito mga karabas Kapitan, baka makabagan yun. Ano kasi ang bituka nun.
Nonoy.
Kinagat na dulawan. Iuli lang yan. Isabay sila to.
Okay.
Bagal naman mo lang.
Okay. Nalawas tayong assistant ni Nonoy.
Ibababa mo muna.
Atin na tong isa lang.
Matso.
Init. Sobrang init.
Oh. <laughs> Panis. Panis ka pala eh.
Subukan natin dito, Peng.
Lagyan natin isang takot natin.
Ang takot na si. Ano kasi ni Kapitan yan, yung paborito niya sa UTI. Ang asin.
Ay, mga sili. Yung labuyo, Brad.
Meron pa? Kapitan. Walang tinik.
<laughs>
Baka matinik siya eh. Iniwalayan ko kay Kapitan to ah. Ito Raymond din?
Raymond.
Aroy.
Raymond. <laughs> Nonoy.
Nunoy. Boss Jeff. Iping.
Bag. Nonoy ulit.
Nunoy ulit.
<laughs>
Kapitan wala man. Ay no, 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 no.
Yun, yun, ano, yung maliit.
No, no. Higop sa baw-bayaw. Isa lang ang pataw. Lagyan natin ng sampalok.
70 ka, Jeff.
Busin natin dalawa. Para hilo. Kaya niya makapangawil. <laughs> Tulog na lang. Hindi masarap. Masarapin natin.
May karne na yun ha.
Noy, para kami karne luto mo, Noy. Kami karne, brother. Bango. Nako, ilang gatang sinaing mo? Noy.
Puno, puno kaldero, puno.
Ano pa J?
Tabang
Tabang pa rin. Lagyan natin mga karabas ng repolyo. Para makabagan sa kapitan. <laughs> Mamaya naman yung kangkong.
Mga 3 kilo siguro. 2 kilo.
Good joke. Sa balikat ba? Di nga hindi nagkasuhin to, maliit lang. Kayang-kaya nga tayo.
Dulawan ulit yan, ha?
Ha?
Dulawan ulit.
Dalawan to na maliit. Bayok-bayok din ah. Oh, oh gata si laban man.
Uy, naka yan.
Yeah. Ngawit na ako. Liit lang to, Noy.
Ha?
Liit lang to. O mga 30 na yan, 30 feet. Kita ko na yan. Ha? 20 feet.
Tara na. Dulawan.
Dalawan?
Okay.
Ah! Labas ang ano niya, rosas, rosas.
Hindi.
Sige, sige.
Sagisi, sagisi. Ah. Oh.
Ganda ng tama.
Kaya pala mabigat eh. Tinamaan din dito oh.
Nagdurubli-dubli na pala ang tama niya.
Oo. Woo! Thank you Lord.
Harabas, lagyan natin ng kangkong.
59.
Yan. Maya-maya, ang na.
Sunod, sunod. Uy, dawi uli. Ano, pawa na sagisi to. Late lang din to. Kaya lang siguro uli. Kaya lang uli, pero nakakapagod eh.
Tagal ang pagod.
Ah, tagal ang pagod, pero nakakahuli. Kahit pa ganyan-ganyan lang ah.
Mabag.
Layo pa to bags. 250 feet pa.
Hindi.
Oh.
Kaya.
Layo pa to.
No, register ko so. Ang una?
Ang natin to. Baka maghiwalay yung laman sa buto.
Labanan niya.
Hindi, yung wala lang.
Buluan naman.
40 feet. May depth counter kasi ito mga karabas eh. Yan, nakikita mo kung ano yung lalim. 27 feet. Tanaw na dyan ba?
Na, balik uli na.
Bugs, yung dry bugs.
Tanaw na?
Yan.
Na. Ikot, ikot.
Sabi. Pula.
Ah!
Suga, ano?
<laughs> Baga-baga, kaya pala mabigat din naman, no?
Baga-baga.
<laughs>
Ako.
Ah! Ikaw ah? Ah.
Gasibat din sana.
Ikaw ah?
Baga-baga. Anong tawag sa inyo yan, ay?
Piriyong.
Baga-baga.
Kaya kasi gusto tawag ng piriyong. Yung piriyong kasi doon sa amin malaki mata. Ganyan, kaya yan talaga si piriyong.
Panukso, ginawa yung panukso ah.
Peryong. Ay, tawag pala yan. Kukunin mo na yung Peryong. Ay, Peryong. <laughs>
Bukaw-bukaw kung sa taga ano?
Sabihin, Noy, kami pwede rin magawa pangalan.
Oo eh.
Baga-baga.
Ay ba? Ay gabaga mata oh.
Mga karabas, lagyan natin yung huli ni Harabas sa ano? Sa bodega. Para fresh na fresh hanggang mamaya.
Rosas. Baga-baga.
May natin sa lagsa na maayos. Rosas. Yun oh.
Yan ang panagdawi, no? Panag... Kawan, no? Dami.